Hello guys! Mag-unboxing ako ngayon. Dalawang parcel dumating sa akin ngayon. Itong isa, baunan na ito ng tubig. Ito namang isa, para sa mga plants ko ito. Bali, dalawang parcel na dumating sa akin ngayon. Tingnan natin anong itsura nito. 1,198. Ano to? May pakapin pa na ano? Keychain. May freebies pa na keychain. Ito naman, titingnan ko. Kasi ako, pag ako ang may lakad ako, nagabaon talaga ako ng tubig. Paano pagbukas nito? Paano paglagay ng tubig nito? Gusto ko maliit lang. Yung malagay ko sa bag. Yung anak ko kasi nag-order nito. Yung malagay ko sa bag.
Malaki naman, mababa siya pero malaki. Ayaw ko sa porma niya. Paano pagbukas nito? Paano paglagay ng tubig? Ito na lang sa akin. <laughs> Medyo maliit. Bali tatlo sila. Bali tatlo. Ito sa akin. Pag may lakad ako, may dala talaga ako tubig. Kasi nilalagyan ko yun ng ano, medyo mainit, maligamgam iniinom ko. Hindi ako mag-inom ng malamig na malamig ng galing sa ref. Ayoko yun. Maligamgam iniinom ko. Paano pagbukas nito? Paano paglagay ng tubig? Ay, ito. Pwede ito baunan ng ano. Baunan ng kape. Pero malaki. Kung sa kape, malaki ito. Bali, tatlo sila. Baunan ng tubig. Ito na lang sa akin. Kasi maliit. Pwede ko ilagay sa bag. Wow, meron pang straw. Meron pang straw. Ganun.
Malaki masyado. Ayoko malaki. Tig-isa kami nito. Ito sa anak ko. Ito, hindi rin pwede sa apo ko kay kulang ito sa maghapon sa school. Meron na siya baunan. Dala niya. Lalagyan siguro ito ng kape or ano. Pero malaki sa kape ito. Hindi ito maglamig agad kasi ano. Bagay sa akin to. Maliit lang. Ito na lang sa akin. Meron pang previous. Ito naman, bali dalawang dumating sa akin na ano ngayon eh. Parcel ngayon. Tingnan natin. 800 ang bayad ko nito. 8 kilos daw ito, 8 kilos. May 8 kilos ba? 8 kilos ito. 8 kilos. <clears throat> Para sa mga plants ko ito. Yung mga plants ko, magastos talaga yun. Kung hindi mo lagyan ng mga pampataba or hindi mo alagaan ng spray para sa mga sakit-sakit, mamatay. Pero sayang din kung hindi ko sila anuhan. Kasi mahal ang bili ko. Ang dami namang balot nito. Baka darating na apo ko sa gate. Hindi pa ako tapos dito. Mag-iyak yun kung walang magsalubong. Iyak talaga yun pag walang magsalubong sa gate.
Gusto niya pagdating niya, nandyan ako sa gate. Ito na. I-apply ko ito bukas sa mga plants ko. Last soil lang ito. Titingnan ko ba kung nandyan ang apo ko. Hindi pa pala siya. Mag-apply na naman ako bukas sa mga plants ko. Nakakapagod din. At saka magastos. Pero paano yan? Kung hindi ko alagaan, mamatay lang sila. Kawawa din. Sige na lang. Oh, bakit parang basa ito? Nakasilupin man. Ito, last soil. Dalawa ito kasi 8 kilos. Para sa mga plants ko. 800. Yung nagbili ako ng ano pang spray, 700 din yun. Magastos talaga ang plants. Sige na lang. Sayang din pag mamatay. Ang ganda ng previous nila. Oh. Discourage talaga ako nito. Hindi na ako mag-order ulit. Bakit basa? Soil Regenerator Plus.
Thank you for watching.